Sino ba namang nanay ang hindi matutuwa pagka ang laki nga ng matitipid mo sa groceries? Abay sa panahon nga ngayon sa mahal ng bilihin ay kailangan mo talagang maging wais. Happy Monday mga Pars at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Kahapon nga eto nagbabad lang ako ng CR at ginamitan ko nga ito ng Zonrox para mamaya pag naglinis ako ay madali na nga lang linisin. Pagkatapos ay binalikan ko nga itong mga tinutupi ko na nilaban ko pa nga nung nakaraan. Nabawasan naman na ito kahapon kaya naman konti na nga lang itong tutupiin ko. Required ba na pagka maglalaba ka na nga eh doon ka palang magtutupi? Pagkadami-dami ko na naman kasing labahan kaya naman kailangan ko talaga yung mga hanger. O di ba kung di pa kakailanganin ng hanger eh hindi pa matutupi itong mga tupiin ko. Pagpasensyahan nyo na nga muna itong pagbo-voice over ko dahil may sipon nga ako at masakit ang ulo ko ngayon. Paano nung nakaraang araw nga eh hindi maganda ang panahon at ulan araw nga kaya naman eto naambunan nga ang Mommy Roxanne at sinipon na. Kanina pala nung nagbabad nga ako ng CR ay naglagay na nga rin pala ako ng powder dito sa may timba kaya ayan tunaw na. Kung isa ka nga sa mga sumusubaybay ng mga mini vlogs ko eh alam nyo na na once a week nga ako naglilinis ng CR kung hindi nga Sabado ay Linggo. Paano hindi nga ako nakapaglinis ng Sabado ng umaga dahil na busy nga ang Mommy Roxanne nyo kaka-check out sa Shopee. Alam nyo naman na 99 sale nga nung Sabado kaya naman sinulit ko na talaga. Sayang din kasi yung 70% off pag nag-check out ka nga sa live. Puro groceries lang naman yung pinag-check out ko at talaga namang mas makakatipid nga ako kung sa Shopee nga ako mamimili. At isa nga to sa mga na-check out ko, ito nga Pure Foods corned beef. Tatlong piraso na nga siya at ang original price niya nga ay 234 tapos nakasale pa siya ng 220. Plus ginamitan ko pa siya ng voucher kaya naman 70 pesos na nga lang at free ship pa. Pati nga rin tong dalawang Lysol at 198 nga ang original price niya, nakasale siya ng 178. At dahil nagamitan ko pa nga siya ng voucher kaya naman 53 pesos na nga lang tapos free ship pa. Sino ba namang nanay ang hindi matutuwa pagka ang laki nga ng matitipid mo sa groceries? Abay sa panahon nga ngayon sa mahal ng bilihin ay kailangan mo talagang maging wais. Kaya naman kung gusto nyo nga malaman kung ano-ano nga bang groceries yung pinagche-check out ko sa Shopee, eh abangan nyo nga yung pag-unboxing ko. At eto sa sobrang dami ko na nga sinabi sa inyo ay natapos ko na nga rin sabunan yung buong CR pati na nga rin itong timba at tabo. Pagkatapos ay nagbanlaw na nga rin ako ng buong CR. O kita nyo naman yung ebidensya, ang puti na nga ng bowl namin at para nga mas mabango nga itong CR eh papalitan ko na nga itong albatros. Abay pawis na pawis din talaga ako sa paglilinis ng CR dahil napakainit. Nang mailagay ko na nga sa lagayan itong albatros ay sinabit ko na nga rin. Nalinisan ko na nga rin pala itong mga lagayan ng sabon kanina bago pa nga ako magsimula maglinis ng CR at ayan nilagay ko na nga rin isa-isa dito. Nilagay ko na nga rin yung toothbrush namin sa mainit na tubig. At nung gabi naman eh nagluto nga lang ako ng ulam, naglagay na nga ako dyan ng tubig tapos sinunod ko na nga yung longganisa. At nung matuyo na nga yung tubig ay naglagay na nga ako ng mantika tapos nung maluto yung kabilang side ay binaliktad ko na nga rin. Fast forward na nga tayo at tulog na nga yung mag-aama ko. Pagkatapos ko naman maglinis ng kusina eh nag-refill naman ako ng mga lagayan. Nag-refill nga lang ako dyan ng kape tapos sinunod ko na nga itong mantika. Abay napakasarap din talaga sa feeling pagka nakikita mo nga yung mga lagayan mo eh puro nga puno. Or kung hindi man puno basta nga may laman. Pagkatapos nga ay sinunod ko na ma-refillan itong lagayan ko ng toyo. O diba kahit patulog na nga lang eh naisipan pa nga mag-refill. At isa na nga rin to sa Pinakamasarap na feeling yung matutulog ka nga na walang hugasin at malinis yung kusina mo. Ewan ko ba kagabi eh parang ako sinasapian ng kasipagan, charis. Naligo nga lang ako tapos nagsalang naman ako dito sa washing ng mga damit ng mga bata. Sabi ko nga sa inyo kanina kaya nga ako nagtutupi para nga magamit ko yung hanger dahil maglalaba na nga ulit ako. Mas marami nga itong damit ng mga anak ko kaya nga itong inuna ko at yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!